Parati kong pinapaalala o sinasabi na kung gusto mo talagang bumalik ang ex mo sa'yo or taong nag-reject sa'yo, umaayaw sa'yo sa kasalukuyan, ay kailangan gawin mo yung opposite. Ano pa talaga ang meron doon na pagka ginawa mo yung opposite ay napapaturn back o napapabalik mo ang isang tao, ika nga napapabalikwas, nababago mo ang desisyon. Pagka ginawa niyo po kasi yung opposite, nagkakaroon po siya ng impact, psychological effect na kasi hindi niya inaasahan ito mga utol. Alam naman po natin na pagkahalimbawang ginawa ang isang breakup, syempre ang aasahan dyan, mabigat, negative, iiyak ka, hahabol ka, magmamakaawa ka, or sabihin na nga po nating makikiusap ka. Syempre pag hindi mo ito ginawa at ginawa mo yung opposite, magkakaroon po ito ng immediate impact, agad-agad. Kaya ang ituturo natin sa araw na ito mga utol, kung gusto mo talagang bumalik ang ex mo sa'yo o naghahanap ka ng solusyon kung paano mangyayari ito, chill after the breakup. Napakabigat at alam kong mahirap gawin ito mga utol, pero isipin na lang po natin mabuti kung paano tayo magiging effective. Especially kung halimbawang kayo nga po ay naghahanap ng sagot sa mga oras na to mga utol. In psychology or here in PapongTV ay may itinuturo po tayo parati. Madalas sinasabi ko na pagka kayo po ay nasa breakup, normal yung tinatawag na method acting mga utol. Ito po ay isang termino, lalong-lalo sa breakup kung saan ipapakita mo na parang hindi ka apektado. Ah, alam ko, vlog-vlog ako dati tungkol sa pagiging nonchalant. Okay din yun mga utol. Parang ganun din yun. Pero in my opinion, kung talagang gusto mong bumalik ang ex mo sa'yo or magkaroon nga po siya ng impact or doubt sa kanyang naging desisyon by doing the opposite, bakit hindi mo na lang directly gawin yung chill after the breakup? Mag-chill-chill ka lang mga utol. Kung meron kang pagkakataon na para ipakita ito sa social media na kayo nga po ay nakasmile at chill lang after the breakup, siguradong magkakaroon po siya ng second thought sa kanyang desisyon. Ika nga, dahil may ine-expect siya na kayo nga po ay hahabol or madedepress, kung makikita niyo completely yung opposite na to, which is actually chilling, mapapaisip siya. Magkakaroon po siya ng panghihinayang, maiisip niya talaga, psychologically bigla po niya maiisip, minahal ba talaga niya ako? Or bakit ganun siya at hindi man lang siya naaapektuhan katulad ko? Kasi usually mga utol, pagka kayo po ay nasa breakup situation, dumper man yan or dumpy man yan, hindi po pwedeng completely wala siyang nararamdaman na struggles. Kahit papano mga utol, may mga emotional damage yan. Kaya nga ito hindi natin naiintindihan. Minsan pagka nasa breakup situation kayo, kinukulit, tinatawagan natin at pinipressure natin yung mga ex natin. Kasi sa palagay natin o iniisip natin pagka ito po ay ginawa natin, lalong babalik siya sa atin, makukulitan eh. Pero hindi natin alam, nagtataka tayo bakit ganun yung reaction. Sobrang negative o inaaway ka pa. Kasi mga utol, hindi lang dahil naiinis siya sa'yo Medyo upset din kasi yan sa nangyari. Hindi rin ganun kadali sa kanya. Kaya kung halimbawang ipupush mo yung breakup, ipupush mo yung pakikipagbalikan, natural na negative ang magiging approach or sagot niya sa'yo. Kaya kung nandito ka ngayon mga kapapong at naghahanap ka ng sagot, searching for answers or clue kung paano babalik ang ex mo sa'yo, chill after the breakup. Umisip ka ngayon ng mga paraan or balikan mo lang po yung mga dating ginagawa mo nung nakaraan, kung paano ka mag-chill, kung paano ka maging okay. Especially nung mga single ka pa mga utol. Ngayon, dahil kayo po ay nagkaroon ng relasyon, malamang na malamang na medyo parang nabawas yung pakikipagtropa natin or pakikitungo natin sa mga kaibigan. Ibalik natin yun mga utol. Halimbawa kung dati kayo po ay talagang very outgoing, parati kayong nasa mga activities or events, gawin mo yun mga utol. Ngayon kung dati naman nung panahon na wala pa kayo ay dati kang parang lagi nagpo-post o laging uploads ng uploads ng mga success or positivity sa Facebook, tapos nung naging kayo medyo naglaylo ka, pagkakataon mo ngayon mga utol para ilabas sa mga aspeto na to, ipakita ang mga anggulong ito na magre-represent nga po ng chill after the breakup. Kasi yan po ang dapat nating gawin. Ngayon kung meron kang mga, let's say way, katulad ng mga kaibigan niya na connected pa rin sa'yo mga utol, pwede mong gamitin ito as an instrument. Pwede mo silang makausap o samahan mo ng tumambay. Pero medyo magpapaalala lang ako mga utol na syempre hindi pa po tayo emotionally stable. Alam natin na along the way minsan magiging problema ito, lalo na kung halimbawang depressed ka. Sa mga ganong situation mga utol ay hindi ko po ito sinasuggest. Itong technique na to or paraan na to ay para lang doon sa mga dumpy or nasa breakup situation na kaya po nilang i-handle yung kanilang emotions. Alam ko yan dahil may mga nakakausap po ako sa coaching natin na talaga namang emotionally kaya nilang i-handle, positibo at matured. Kaya kung halimbawang nandun ka mga utol, saktong-sakto ang videong ito kung humahanap ka ng sagot. Chill after the breakup. Ipakita mo sa kanya na positibo ka, ipakita mo sa kanya na hindi ka apektado at chill-chill ka lang. Also, this video of course represents mga utol, kung halimbawang kayo nga po ay nagpapakita ng lungkot, nahihirapan ka, nadidepress ka during this period of time. Kasi kung halimbawang iniisip mo kung bakit hindi pa siya bumabalik at kasalukuyan parang bumibigat ng bumibigat yung mga araw or days na lumilipas na kayo nga po ay hiwalay, normal po yun mga utol dahil nga po dun sa psychological attachment na naramdaman ninyo. Siyempre pag binunot mo yun, parang drug addiction yun eh. Napakahirap nun. Ganun ang pakikipagrelasyon. Pero ito nga ang sinasabi ko ngayon na parang reminder ito mga utol na wag na natin gawin yun. Dahil yun po most likely ang mga nagiging dahilan kung bakit hindi pa bumabalik ang ex mo sa'yo. Or ika nga, hindi pa niya naiisip na kayo nga po ay i-accommodate niya or even pansinin or kausapin. In order for that to happen mga utol, ay parati kong pinapaalala, dadalawa lang naman yan.
Fear of losing you, sense of inspiration or motivation. Eh yung dalawang yun mga utol ay hindi mangyayari kung hindi mo ipaparamdam na chill-chill ka lang or positibo. Uh, for example, paano matatakot yung ex mo or paano mo mai-inject yung fear of losing you kung ang pakiramdam niya ay habol ka ng habol? Hindi siya matatakot doon mga utol dahil magkakaroon lang po siya ng assurance or kasiguraduhan na kayo nga po ay nandyan lang. Another one, paano mo maipapasok yung sense of inspiration kung halimbawang ang palagay niya ay depressed ka? Kahit sinong tao mga utol, kahit kapatid mo, relative mo, magulang mo, ay hindi gugustuhin samahan ka kung halimbawang kayo nga po ay lugmok, sugatan at nahihirapan. Maaaring damayan ka. Pero yung sinasabi nga nating relationship na gusto natin mangyari dito sa ex natin mga utol, mahaba yun. Siyempre kahit sinong tao na gugustuhin pumasok doon mga utol, siyempre gusto nila may inspiration, masaya, motivated, at positive. Eh paano mangyayari yun mga utol kung halimbawang hindi po natin pinaparamdam na chill tayo? Ang pinaparamdam natin, depressed tayo. Hindi tayo magsasucceed. Kaya nga before na magpadala tayo or isipin natin yung nature natin na pagka tayo po ay nasasaktan, tayo po ay magbebeg or kailangan magmukhang kawawa, kailangan magmukhang malungkot. Kasi dapat maramdaman niya yun eh. Alam natin yun dahil yun yung madalas natin pinapanood or nakikita sa mga pelikula or most likely baka tinuturo ng mga kaibigan natin mga utol. Ako na po magsasabi sa inyo mga kapatid na wag na po natin sayangin ang ating panahon or oras. In fact, kailangan kumikilos po tayo para ipakita po sa kanya yung opposite. Kasi dun lang po siya babalik, doon lang muli siya mai-inspired at doon siya mapapaisip sa kanyang naging desisyon. At malaki yung opportunity na siya po ay bumalik sa atin, na siya po ay bumalik sa atin. Dahil nga po doon, hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo niyan. Suportahan po natin.